Mga kaboyboy, mag ano na tayo, magdiskarga ang ating huli.
Puno, pre.
eighty-five piraso lang pre.
Ganyan lang, ganyan lang, ganyan lang.
Yan, ganyan, huwag mo ipakita doon.
Ganyan lang, ganyan lang.
Oh, may talbos pa gani tira.
Oh.
Hindi ka kita.
Siyempre, ang tagi, ano dito sa talbos? Unay. Kamok yun.
Hindi ka kita. Grabe. Grabe ka buwang.
Unay kinantagi sa talbos.
Grabe ka buwang.
Pwede lima.
Wala na.
Parang naglaro kami na kita kong sipsip. Wow.
Sipsip.
Ay, ano na mo kayo? Pakasira sa inyong baba.
Sira image ba?
Hmm.
Ay, perminti nga imong.
Ernie Official. Ayan.
Iyay! Go! Ray!
Tayo mga laot mga idol, walang laot-laot.
Pila ka oblong, pre! Duhay, marunong na yung mga motor.
Tangigi ang birahan namin ngayon, tangigi. Ano tangigi? Tangigi.
Hindi makaisip pagtanigi.
Hindi na makaisip.
<laughs> Kay pila ka aghid, pag wala, kabod.
Kaya anang gulyasan ko kasi.
Eh, lisoda ang pambubitin ko diyan, ito pa naman kaublong. Uy, gasolina. Kahit ta, sinabitin ko.
Pero oh, oh. Pre, gasolina na pre.
Sagabitin ko.
Pag ibang dre.
Sagabitin ko doon.
Oh, hose.
Lagi lang sa motor.
Ping. Hose.
Ito na sa motor, ito. Gabitin ko ay.
Ako sige kog dawis ko, sige kabuhi.
So, mamaya, dito ako mo doon sa bangka. Sa mga nagdatingan kay Kasante. Hindi tayo dito sa tabi. Kay Paligoy. Tama. Nagbuhos kami kanina. Buhos na. Pero naka isang, naka isang tulong na ako doon sa pamerong haluan. Pangalawa, wala na. Datingan na.
Ah, one eighty lang sila, one seventy.
Nakahapon tanay ko, wala mo ko yelo. Patay. Yan na yung mga sa rep.
Eh,
Sayang dawi-dawi pa sa kuha to, pagawa na mo, sige dawi pa sa kuha.
Hmm.
Wow, wa na gid ang yelo. Una na kog dak, akong gitabon ba, ako taas pa. Oh, pag ana na ko sa ilawom, yoy, naglutaw na, naglutaw na mo dito sa isda yelo. Ano ko yung pagka ala alas dose agda si Macjon uli.
ay, tambak na ito sa ayaw pa na, pasay. Ito lang ikiparating ka.
Hmm? Hindi, nanguli na me.
Nandun, sakto lang ipabot. Hindi mo lang abot ay.
Hinay man mo padagan si Imot.
Grabe si Imot.
Oh, ano ko nga ang ari kanina?
Kanina, diri ka.
Mayo de, gadagko imong isda. Gagmay mga kuha.
Ha? Wala eh. Uh, ambot ngayg makaupat.
Pero lang ano yung tawag ng gulyasan ay.
Wala na gani.
Tulingan ay.
Aka, yuk, ano isa yuk. Sabit.
Wala na. Mama pa niya pero wala pero.
Welcome to my vlog.
Okay. Isa lang. Sir. Yan, maliit.
Ayan na. Isa.
Hello.
Yan. Isa.
Pinuldan kahapon, one fifty. Malaki. Sarado kita talaga.
Ano lang.
Walang baw, walang bawas.
Yan. Kita.
Wah, taga-dulo. Lala, si ano yata?
twenty-one.
Si Gaga?
twenty-one.
twenty-six.
twenty-one.
Taga dulo yan, yung ano ni ano.
Oh, singkwenta nyo. May putal doon? twenty-six.
So mga kaboyboy, ah, nakauwi na pala tayo dito sa bahay, no? So kanina nag-deliver tayo sa kasa dun sa ano ng isda. Hindi ko naman na pakita yung resibo sa inyo. Ito po yung resibo. Ito lahat yung natimbang na bininta kong isda. So ayan mga kaboyboy, yan yung huli natin lahat. Kasi nag-iisa lang ang ating huli, puro gulyasan, kaya yun lang ang kanyang timbang. Isang timbang lang. <laughs> So yan, hanggang dito na mga kaboyboy. Salamat po sa Diyos sa biyaya na bigay niya po sa akin, no? Sa paghuli ko sa dagat ng earth. So yan, hanggang dito na mga kaboyboy. Shoutout po sa inyo lahat.